Siya na <laughs> Ay, normal na yung kay siya. Ano? Ano to? Yan. Pinsan dalian mo oh no. na. Ay, mo na. Tanungin. kuning ang nga eh. na. Dali na. Umalis na. Tara. Ako hindi nga ako Ito muna, no, na. <laughs> umalis na po ang <laughs> Ayoy. niyo kung tanga. Ay po. <laughs> bye bye po. <laughs> <laughs> Ooh. Dito pa lang pakiramdam na Wala. Sabi, nakalista na po ang mam Evelyn rin niya. Kanina pa. Tumingin pa siya sa relo niya. Kanina pa. Oo, naiinap ako. Taka Bye guys. Nakakahiya yun.